Nakikita niyo ba yung mga idol? <laughs> Ano? Baliktad na ang panahon ngayon. Babae niyo malakas uminom. <laughs> Ano? Yan naman oh. Mga tropang ano, gin. Ayan, ito.
Lunes.
Yan. Ito yung founder nila, yung pinakabata. <laughs> Pangalawa, pangatlo, di ba?
Itong powder nila, oh.
Baliktad niyo yung panahon ngayon. Ito naman oh. Babae yung mga lasinggera.
Ito, oh, maliit.
My goodness. Oh, tingnan naman oh. Yan naman oh, puro pa yung iniinom oh. Oh, di ba?
Sprite. Sprite.
Talo pa tayo mga lalaki nito. Ako, pilit tayong nagbabago, pero tinutokso talaga itong mga to. Sa lima, tatlo, apat, lima, tatlo.
The prank.
Di ba ano?
Up, sabi yung isa, dalawa, tatlo, lima.
Ito sa oh, tingnan nyo no, oh.
Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo, Lunes,
Yan po yung si Ate Paz. Pakipollow po yung TikTok.
Naka, binabanggit na
Martes, Miyerkules, Huwebes.
Pakipollow po yung TikTok niyan, ano, S A P forty-five.
Pass mo na lang i-pass.
Ay, bang!
<laughs> S A P, di ba TikTok mo? S A P forty-five.
Last na ata nila bukas.
<laughs> Ayan, tingnan nyo no. Oh.
Pagwalis.
Tibay ng mga to, oh. Baliktad na panahon ito, to.
Di ba ten days lang daw?
Tingnan nyo, no.
Oh. Lunes nag-umpisa.
Purong-puro yan. Tingnan naman mga tsura niya mga yan, oh.
Kailan sila nagsimula?
Oh, di ba?
Lunes.
Brad, gawin ka, Brad. Founder, ako po yung founder, sabihin mo. <laughs> My goodness.
Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Linggo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes.
<laughs> Eh, di ba? Tingnan niyo naman, oh. Baliktad na panahon ngayon. Yeah. Tutulog na ako. <laughs>